You, tiradas boss. So dito mga boss, sinubukan ko mag-R G sa Classic dito mga boss dahil gusto ko yung makuha yung collector's key ng Natalia dito mga boss. Ilang bisis na akong naglaro dito sa Classic mga boss. Grabe, ang galing pala ng mga kalaban natin dito. Batak na batak sa kanilang hero mga boss. Ilang bisis tayong binugbog ng kalaban mga boss. So samahan niyo lang ako hanggang sa dulo mga boss. Dito mga boss, yung karap ko dito mga boss, yung Helcurt mga boss. So napuruan natin siya sa umpisa mga boss, pero nakabawi naman siya sa pangalawa mga boss. Tayo na naman ang nabigyan niya dito mga boss. At dito na mga boss, hindi tayo papayag na walang trade mga boss. So dito nagsit yung Atlas namin mga boss at nag-ulti naman ng Estes nila mga boss. So dito makakuha tayo ng dalawa. Tanggalin pa ng kalaban nating Helcurt. Lumabas lang pag-ubos na yung skills natin. Pero hindi naman tayo papayag mga boss na walang trades dito. Mabigyan ko sana dito kaso ang bilis makas. Tayo pa yung nabigyan ng kalaban dito mga boss. Pero hindi tayo papayag na walang trade mga boss. Meron namang ditong core nila mga boss. Ayun, mabigyan naman natin dito. So nakuha natin yung core ng kalaban mga boss. Dito mga boss, makakante na tayo ng Helcurt dito mga boss. Nakita ko siyang nagtago dito sa damo kaya nag-ulti ako dito mga boss. Kaso may tumakas pa, nagawa pang tumakas pero hindi niya kayang takbuhan tayo. So nabigyan natin yung Helcurt mga boss. Dito naman mga boss, akala ko mabigyan ko ng Gusion dito mga boss. Pero ang sakit ng Gusion dito. Ayan, nabigyan tayo mga boss. Pero hindi tayo papayag dito mga boss. Tingnan niyo mabuti kung paano ko yun isabage mga boss. Ayan. Tingnan lang natin na maubos yung skills ng mga kalaban niya. Nag-class na naman sila sa may bandang Lord. So yan, lalabas na tayo dito mga boss. Tingnan niyo mabuti, huwag kayong kukurap, huwag kayong pipikit dahil gagawa tayo ng storya dito sa Classic mga boss. Ayan, maniac na tayo. Savage. Grabe, ang ganda at ang lupit mag-sit ng tank namin dito mga boss. Shout out sa kakampi ko dito mga boss. Grabe, ang lupit mag-sit mga boss. Ang galing. Ang lakas nila mga boss. Shout out sa mga kakampi ko at mga nakalaban ko dito sa R G Classic mga boss. Thank you so much for watching mga boss. Nice game, nice game.